Meron na siyang pupuntahang maming iba. Bababay na siya sa amin. Ito po si, si number four. Si baby doggy number four. Kukunin na po siya ng kanyang magiging panibagong pamilya. Hmm. Ito po si doggy namin. Ayan na siya. Ibabag ko lang siya. Kasi dalawa ito sila. Ayan. Ito rin siya. Ito siya girl. Ito boy. Ayan. Isa, isa lang kasi yung backpack ko ng pang ano, aso eh. Kaya gora na kami. Doon na sila sa bago nilang pamilya. Bye-bye. Bye-bye. Hmm, bye-bye na. Bye-bye na. Hi. Bababay na kami. Ihatid ko. Hello. Punta na sila sa bago niya nilang pamilya. Ito po si Doggy. Ito rin si Doggy. Ito si Doggy girl po yan siya. Ito si Boy. Isa lang kasi yung backpack ko eh. Kaya, yung isa naka-backpack, yung isa hindi. Thank you. So, no. Hmm, baby ko. Ayan siya, oh. Ang bebe namin. Ang bebe namin isa. <laughs> Bye-bye, mga babies.